Mga, bis- mga bisita ko, oh. Oh. Ano kayang meron dito? Nagsikainan eh.
Birthday ko.
Oh.
Araw-araw birthday.
Araw-araw daw birthday dito. Hi, Car!
Ako?
Oh.
Kain.
Kain tayo mga kagwapa. Nagluto po kasi ako ng spaghetti.
Kanta tayo si Daga. Kanta tayo si Daga. Daga, kanta tayo.
Handa lang ng merienda. Simpleng handa lang. Nakakuha namin sa ayuda.
Ayuda?
Niluto ko na.
Si Mama din nakakulay blue kanina.
Mm, yun.
Kasama mo sa mama?
Gusto nilang kumanta.